Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa Malacañang ngayong araw. Bahagi ito ng apat na araw na state visit ni Ramos Horta sa Pilipinas. Pagdating sa palasyo kanina, binigyan ng arrival honors ang presidente ng Timor-Leste sa Kalayaan Grounds. Bago magsimula ang bilateral meeting, pinasalamatan ni Ramos Horta si Pangulong Marcos sa imbitasyon at mainit na pagtanggap sa kanyang pagbisita sa bansa. Sa panig ni Pangulong Marcos, sinabi nitong isang karangalan na maging panauhin muli sa Pilipinas ang leader ng Timor-Leste. Umaasa ang presidente na simula pa lamang ito ng mas malalim na relasyon at malawak na pagtutulungan ng dalawang bansa. Tinalakay nina Pangulong Marcos at Ramos Horta ang mga kooperasyon sa iba't ibang larangan, kabilang ang technical, political, education at economic partnerships.
These exchanges will be, uh, th this visit of yours will be the beginning of more exchanges between our two countries. And uh, I thank you for the uh, very gracious invitation that you have just extended to me to visit your country. And uh, we would certainly want to uh, do that to, uh, as I said, uh, continue to expand uh, the relations between Timor-Leste and the Philippines.
Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.